For today's episode, going naman tayo sa wedding ng aming bestie na si Analou. I'm with my honey, my loves, and with the two beautiful and sexy ladies, Aiza and Malu. Mukha naman akong ninang dito. Ayan ang venue ng kanyang wedding. So busy ang lahat, especially the groom. Ayan, gwapong-gwapo ang kanyang groom. Hi, Noel! So, ready ng lahat. Paparating na rin ang ating bride. Si Daddy nandoon, busy sa kanyang mga kumpares. The bride has arrived! Diyan na rin si Ate Gwen and the Chiquitings. Ayan ang aking lovey dubs. Si Daddy ni bride nandiyan, very busy. Ang singer namin, waiting na rin. Ayan, nag-start na ang ating marching-marching, ang mga abay, ang mga flower girls, and ang, ano bang tawag natin dito?
Of course, the officiating minister, Reverend Celso Dumali.
Officiating minister?
And ladies and gentlemen,
I don't know.
our groom together with his parents, Mr.
Basta yung kakasal sa kanila, andyan na.
Nolly Dopitas,
And, ayan na rin ang ating groom. Mois, ingatan mong aming kaibigan na never paiyakin ang aming queen, Princess Analou.
his parents Eileen D. Santos and Orlando Medina. And of course, our principal sponsor, Barangay Captain J.
Loko-loko.
Aris Galacao, Tita Aminal, Mr.
Okay.
and Mrs. Nestor Dumale, Mr. and Mrs. Luz Vico, Mr. and Mrs. Herminio Baracao, Mr. and Mrs. Leonora Abon, Mr. and Mrs. Mercedes Fernandez, Mr. and Mrs. Rosalia Valdez, Mr. and Mrs. Aida Cacanindin, Eduardo Santos, Mr.
Ay, ang daming ninang at ninong.
and Mrs. Loreto Pablo, Mr. and Mrs. Marilu Dopitas, Mrs.
Mga generous at sa tingin ko mga very good na ninong at ninang mga ito dahil nag-attend silang lahat sa wedding ng ating bestie.
Menchi Nicolas, Mrs. Elaine Luzan, Gindalan, Mr. Charlie Martin, and Miss Josephine Velasco.
And of course, susunod na ang ating mga abay. Asan na? Asan na si ano? Si sexy Aiza. Ayan si Ate Gwen, oh. Bit-bit na naman si Kuya.
And of course, our board, Aiza Dumlao and Mark Angelo Dopitas.
Ay! Ayan na siya. Parating na siya. Hi, Friendship Aiza.
Our ring bearer, Ryzen J.
Sana makahanap ka na rin ng forevermore mo.
Pasqua.
Yun ang wish ko for you this year. This coming years. Sana naman sumambot ka bago pa naman mag-expire.
Our coin bearer, Metromni Tiganggatigangan and Lisa De Jesus.
Baka nasa karuba din lang ang iyong future girl.
Bridesmaid, Precious Jane.
Seriously, I want the best for you, my friend. Sana makahanap at mahanap ka na rin ng lalaking magpapasaya at kasama mong bubuo ng masayang pamilya.
Wow.
Ang hirap naman maging stage nanay. Kailangan mo talagang hila-hilain yung mga anak mo para lang magmarcha. Hay nako. Talaga naman ang mga chikiting na ito. Inuubos ang pasensya ng nanay nila.
Once again, Miss Anna Lou Samuel.
Ay, ang sarap naman ikasal. Hoy, Noel. Ulit ko. Alagaan mo yung kaibigan namin, ha? Or else. Go. Ang pretty-pretty talaga ng bride. Ito yung part na nakakaiyak, yung nagmamarcha yung bride at literal na kukunin ng kamay ng kanyang magiging asawa sa kanyang mga magulang.
Since awan
So, nagiging emotional talaga ang lahat.
Ti agplano,
Ito naman yung most exciting moment sa isang kasal.
Ibig sabihin, wala ka na tong karapatan. Buong karangalan kong ipinakikilala sa inyo, sa inyong lahat, na si Ginoong
Walang tumutol, natapos na rin ang kasal. At finally, ang aming kaibigan ay Mrs.
Ginang Ana Lor na mula sa araw na ito ay mag-asawa Na
Dupitas na ngayon. Yehey!
Ginoo at Ginang Noli V. Dupitas. Okay, sige, 5 minutes. At aguray ka. Pinalo ka isa nga nasayaat.
Super excited naman si groom. Ilukais mo nga na laing gamin, ah. Ingaton pay. Yan. Mwah, mwah, chup, chup. Congratulations! Dinner time na. Ayan ng mga igado, sinamit, fried chicken at iba pa. Pero bago ang lahat, magpicture-picture muna tayo at huwag kalimutang mag-pray bago kumain.
May intermission kami later. May dance-dance pa later. At hindi na mapigil ang pag-selfie ng dalawang ito. At may pa-rendition ang ating singer sa newly wed couple. Nabubulol naman ako. Ayan, walang kupas ang kagandahan ng kanyang boses. Parang ako lang. Kaya lang hindi ako biniyayaan ng kagaya ng aking pinsan. Hey, pinsan ko yan ah. So, may lahi din akong magaling kumanta. Yee! May kinikilig. Congrats, congrats again, my friend. Sa wakas, belong ka na sa aming grupo. Mrs. ka na, girl. Good luck, good luck, and God bless sa inyong magiging family ni Noel. Hindi naman kami na-inform. Concert mo naman pala ito, Malu. O, di ba? Very excellent. I mean, excellent. Woo, woo, woo! Ikaw na talaga. Ikaw na, ikaw na. Winner!
Hanapin ha. In behalf of Batch 2006, dahil parang reunion na ito eh. We congratulate you, Analou and Noel. God bless. Ano to? Reunion? Reunion ng batch 2006? Hindi po. Mahal lang namin si Analou.